At so yun mga bossing, so bali mag-i-install tayo ngayon ng tiles natin sa ating C R. So bali may napapansin kayo ditong tiles. Ang sukat nito is twenty by one twenty. Mga planks tiles kung tawagin. Ito ay porcelain. So ngayon, bago natin ilatag yung mga ganitong planks, tapos yung may mga wood design na kung tawagin, kinakailangan muna nating mag-mock up kung tawagin natin or yung pagsasalansan muna para makita natin yung maayos na pattern nung mga design niya. So nakikita ninyo, yan, nil-, inilatag ko muna dito yung mga tiles na gagamitin ko sa walling. So hinanapan ko siya ng maayos na design like katulad nito, yung mga simpleng details lang. Yan, sample, katulad nito, may buko, di ba? May buko siya na parang, uh, nabasag. So ngayon, ipin-, naghanap tayo ng kapartner niya na may buko din eh, no? So naging continuous tuloy yung buko niya. So yan, magdalawang tiles yan. So bali, ang gagawin nyo mga bossing, kapag may nakita kayong mga design or pag may, uh, may tiles kayo na ikakabit na may mga design, uh, haspi, marble design, wood design, hindi nyo may mga pattern, mag-mock up muna kayo. Latag nyo muna para makita nyo yung pattern na mas maganda.